Noong sinaunang Roma, ang mga kriminal ay humarap sa mga parusang pampubliko na sobrang karumal-dumal na tinutuligsa nito ang pagkaunawa natin sa kakayahan ng tao para sa kalupitan. Ngayon, babalikan natin ang 10 sa pinakabarbaric na paraan ng pagpaparusa na ginamit ng mga Romano sa mga nagkasala. May ilan sa mga ito na sobrang nakakakilabot. Mapapaisip ka kung hanggang saan ang kaya ng tao pagdating sa kalupitan. Tara na't simulan ang ating pagbibilang. Isa sa mga pinakanakatatakot na paraan ng bitay sa Roma ay ang nakamamatay na pagbagsak mula sa Tarpeian Rock. Sa buong panahon ng Republika, sinuman, mula sa mga karaniwang magnanakaw hanggang sa mga mataas na politiko na napatunayang nagkasala ng pagtataksil, ay dito tinatapos ang kanilang buhay, sa kilalang bangin na ito sa Capitoline Hill. Nasa humigit kumulang 80 talampakan ang taas ng lugar na ito mula sa lupa at nakalaan lamang sa mga kinamumuhiang kriminal ng Roma, tulad ng mga tumatakas na alipin at mga kilalang traidor. Nagmula ang pangalan ng bangin sa isang kwento ng pagtataksil noong ikawalong siglo bago ipanganak si Kristo na kinasasangkutan ni Tarpeia, isang pari na naglingkod bilang Vestal Virgin. Ayon sa alamat, nakipagkasundo siya sa mga Sabin na pinamumunuan ni Titus Tatius, kapalit ng kanilang alahas ay pagbubukas ng tarangkahan ng Roma. Ang naging gantimpala niya? Dinaganan siya ng mga kalasag ng Sabin bago siya itinapon mula mismo sa bangin na kalaunan ay ipinangalan sa kanya. Naging babala ito na naging bahagi na ng kasaysayan ng Roma. Ginamit pa ang parusang ito hanggang sa panahong imperial, hanggang bandang taong 71 pagkatapos ipanganak si Kristo, kung saan isa sa huling biktima ay si Simon Bar Giora, lider ng mga rebeldeng Hudyo. Ang parusang ito ay sagisag ng kahihiyan sa publiko at naging mabisang panghadlang sa masama sa lipunang Romano. Ang mga kalabang sundalo na nabuhay sa digmaan pero nabihag, kadalasang humaharap sa isang nakakatakot na aparatong tinawag na Petaurua, isang dambuhalang siso na idinisenyo para sa marahas na aliwan. Ang mga biktima na walang kamalay-malay sa mangyayari ay itinatali ang mga kamay at inilalagay sa mga higanteng siso sa mga arena ng Roma. Napakasimple ng mekanismo. Habang ang isang bilanggo ay itinataas sa taas na humigit kumulang 15 talampakan, ang katapat niyang bilanggo naman ay biglang ibinabagsak sa lupa, diretso sa bunganga ng mga gutom na leon. Agad-agad silang pinupuntirya ng mababangis na hayop, tinutuklaw at nilalapa ng buhay hanggang sa dahan-dahan at matinding paghihirap ng biktima. Habang nangyayari ito, libo-libong manonood ang pumupuno sa mga arena, nanonood ng walang pakialam, na parang ordinaryong palabas lang sa hapon.
Tinitingnan ng mga tao kung gaano karahas o kaaliw ang kamatayan ng bawat biktima, na tila naghihintay ng mas matindi pang eksena bago sumunod ang susunod na biktima. Para sa mga pumatay sa sarili nilang magulang, may espesyal na malagim na parusa ang mga Romano na tinatawag na poena cullei. Ang Latin na terminong ito ay tumutukoy sa parusang sako, kung saan ang hinatulan ay tinatahi sa loob ng isang sako ng balat. Pero hindi siya nag-iisa, kasama rin sa sako ang iba't ibang buhay na hayop, gaya ng aso, ahas, unggoy, at tandang. Kapag naitali na ang sako, itinatapon ito sa pinakamalapit na ilog. Habang pumapasok ang tubig, unti-unti nang nalulunod ang biktima habang sabay na inaatake ng mga natatarantang hayop. Kaya't lalong nagiging masakit at malupit ang pagkamatay. Unang naitala ang parusang ito noong mga sandaang taon bago ipanganak si Kristo. Ngunit naging mas laganap ito noong imperyo, partikular sa pamumuno ni Emperador Hadrian noong ikalawang siglo pagkatapos ipanganak si Kristo. Sa panahon niya, ang karaniwang laman ng Poena Cullei ay isang tandang, isang aso, isang unggoy, at isang makamandag na ahas. Bagaman pansamantalang pinatigil ito ni Emperador Constantine noong ikatlong siglo, pagkatapos ipanganak si Kristo, muling ibinalik ang parusa, ngunit ahas na lang ang karaniwang inilalagay. Kamangha-mangha, umabot pa hanggang gitnang panahon ang parusang ito, na may mga naitalang kaso pa sa mga rehiyong Germanic noong ikalabing walong siglo. Kapag may mga unit ng sundalo na nagpapakita ng duwag o nagre-rebelde, kadalasang sinusuklian ito ng mga kumander ng desimasyon. Siguro ang pinakanakakasindak na paraan ng disiplina sa militar na naisip ng tao. Ang proseso ay naglalaman ng pagpili ng isa sa bawat 10 sundalo na bibigyan ng kamatayan sa kamay ng sarili nilang mga kasama. Ang mapipili sa bunutan ay papatayin ng mismong mga kasamahan nila sa unit. Karaniwan ay binubugbog ng pamalo hanggang sa mamatay, habang pinapanood ng iba pang natirang kasama. Hindi rin ligtas ang mga natirang sundalo, binabawasan ang kanilang rasyon ng pagkain at pinapatulog sila sa labas ng kampo sa mas malupit na kondisyon. Layunin ng parusang ito na maibalik ang disiplina sa pamamagitan ng takot at sama-samang pagkakasala. Ang pinakaunang tala ng desimasyon ay mula noong 72 taon bago ipanganak si Kristo noong digmaang Servil, nang ipinatupad ito ni General Crassus laban sa mga sundalong tumakas sa labanan.
Bagaman bihira itong gamitin, ayon kay Plutarch, 50 lalaki mula sa 500 ang pinatay ni Crassus sa isang unit. Ginamit din ito sa iba't ibang digmaang sibil ng Roma, kabilang na sa mga kampanya nina Julius Caesar at Mark Antony. Kahit epektibo ito para sa agarang disiplina, kinamuhian ito ng marami dahil sinisira nito ang samahan at moral ng mga sundalo. Isa sa pinakamalupit na parusang disiplina ng militar sa Roma ay ang fustuarium na nakalaan para sa mga sundalong lumabag sa mahahalagang alituntunin tulad ng pag-abandona sa pwesto o pagtakas. Ang parusa ay kamatayan sa pamamagitan ng pambubugbog gamit ang flagrum, ang latigong ginagamit sa mga alipin na sumusuway. Formal na nagsisimula ang proseso kung saan ang mga mataas na opisyal ng militar, kabilang ang hindi bababa sa isang tribuno, ay nagbibigay ng hatol. Tatapikin ng tribuno gamit ang kanyang baston ang hinatulan. Tanda na ipinataw na ang sentensya. Ang mas malupit pa rito, ang mismong mga kasama sa unit ang inaatasang magsagawa ng parusa, sabay-sabay nilang binubugbog, binabato, at hinahagupit ang dating kasamahan hanggang mamatay. Minsan, may ilang nabubuhay pa matapos ang bugbog, pero habang buhay ng may matinding kapansanan at pilat. Ang kilalang-kilalang bilangguan ng Mamertine sa Roma ay nagsilbing high security na kulungan ng imperyo para sa mga bilanggong mataas ang katayuan. Noong una, ito ay itinayo bilang sisternang imbakan ng tubig, ngunit kalaunan ay naging huling pinagtigilian ng mga nalupig na pinuno ng kaaway at mga prominenteng kalaban sa politika. Sa nakakikilabot na kulungang ito, ang pagkitil ng buhay sa pamamagitan ng pagbigti ang naging paboritong paraan ng bitay. Ang underground na istrukturang ito, na tinatawag ring Tullianum, ay binubuo ng malulupit na kulungang ilalim ng lupa kung saan ang mga bilanggo ay dumaranas ng matinding paghihirap bago ang kanilang pampublikong pagbitay. Ang seremonyal na pagpatay na ito ay may layuning praktikal at simboliko sa batas ng mga Romano. Isa sa mga pinakakilalang nakulong dito ay si Publius Cornelius Lentulus Sura, ang pinuno ng ikalawang pag-aaklas ni Catiline noong 63 taon bago ipanganak si Kristo, na namatay matapos makulong sa Mamertine. Ganon din ang sinapit ng mga dayuhang kaaway gaya ni Jugurtha at ng Gallic na pinunong si Vercingetorix. Matagal silang ikinulong at pagkatapos ay seremonyal na pinatay. Ang mga pampublikong kamatayang ito ay nagpatibay ng mensahe ng Roma. Sino mang kalaban o traidor ay haharap sa kahihiyan at kamatayan bilang babala sa sinumang magtatangkang sumuway sa autoridad ng Roma. Para sa mga traidor at tumatakas na sundalo, may isa pang labis na malupit na paraan ng pagbitay na ginagamit ang likas na kalikasan mismo bilang sandata.
Ang hinatulan ay itinatali ng mahigpit at inilalagay sa isang malaking basket na isinasabit sa sanga ng puno malapit sa pugad ng mga bubuyog. Upang matiyak ang pinakamatinding paghihirap, sadyang ginagalit ng tagapagpatupad ng parusa ang mga bubuyog. Kaya't ang mga ito ay nagsasama-sama at paulit-ulit na tinutuklaw ang kawawang biktima. Maaaring tumagal ng ilang oras ang pahirap na ito habang tinitiis ng biktima ang napakaraming masakit na kagat. Dumarating ang kamatayan sa pamamagitan ng anaphylactic shock para sa may matinding allergy o kaya'y sa pamamagitan ng impeksyon at labis na pagod matapos ang mahabang oras na walang pagkain o tubig. Para sa mga hindi allergic, mas mabagal at mas mahapding pagkamatay ang inaabot nila. Bagaman hindi kasing detalyado ng ibang parusa sa mga tala, binanggit ng mga manunulat tulad ni Suetonius na ginamit ang paraang ito laban sa mga tumatakas na sundalo at mga traidor. 8. Niluluto ng buhay ang paglulublob sa kumukulong likido. Para sa mga peke ng salapi at mga kaaway ng Estado, minsan ay pagbitay sa pamamagitan ng paglulublob sa kumukulong likido ang ipinatutupad. Dahan-dahan nilang inilulubog ang biktima sa lalagyang may kumukulong tubig, mantika o alkitran. Nagdudulot ito ng matinding paso at hindi masukat na sakit habang unti-unting niluluto ng buhay ang katawan ng biktima. Hindi lang ito parusa kundi naging pampublikong aliwan, lalo na noong kapanahunan ni Emperador Nero. Si Nero, na kilala sa kanyang malulupit na parusa, ay madalas gamitin ang paraan na ito laban sa mga Kristiyano pagkatapos ng dakilang sunog sa Roma noong 64 na taon pagkatapos ipanganak si Kristo, na pinagbintangan niyang may sala sa sakuna. Epektibo ang parusang ito laban sa mga itinuturing na pampublikong kaaway dahil pinagsasama nito ang sukdulang pagdurusa at pampublikong palabas. Ipinapakita ang kahandaan ng imperyo na magparusa ng lubos sa mga sumusuway sa kapangyarihan ng Roma. Ayon sa mga tala, ipinagpatuloy ang ganitong parusa hanggang sa kapanahunan ng Imperyong Byzantine, ang kahalili ng Roma sa silangan. Marahil ang pinakakilalang paraan ng bitay ng Roma ay ang pagpapako sa krus, na karaniwang ipinapataw sa mga alipin, karaniwang kriminal, pirata at mga itinuturing na banta sa katahimikan ng imperyo gaya ng mga rebelde, Kristiyano at nahuling kaaway na sundalo. Bukod sa simpleng pagbitay, Ang pagpapako sa krus ay naging makapangyarihang panakot at ritwal ng pampublikong kahihiyan. Kasama sa proseso ang sobrang sakit at matagal na pagdurusa. Bago makarating sa lugar ng bitayan, madalas na binubugbog muna ng matindi ang biktima. Pagdating doon, ipinapako ng mga tagabitay ang nahatulan sa krus o tuwid na poste gamit ang malalaking pako na itinutusok sa kanilang mga kamay at paa. Ayon sa ilang arkeolohikal na ebidensya, may ibang paraan din. Ang iba ay ipinapako sa pulsuhan at bukong-bukong sa halip na palad at talampakan. Kapag nakapako na, nararanasan ng biktima ang mabagal na pagkamatay sanhi ng unti-unting pagkapagod ng mga kalamnan sa dibdib, pagdurugo, pagkalantad sa init o lamig, at tuluyang pagkapagod. Depende sa lakas ng katawan, pwedeng tumagal ng ilang oras o kahit ilang araw bago tuluyang mamatay, at madalas na iniiwan ang bangkay bilang babala sa iba. Bagaman mas karaniwan ito sa mga silangang teritoryo ng Roma, may tala na nangyari rin ito mismo sa Roma, lalo na bilang parusa sa mga Vestal Virgin na lumabag sa kanilang panatang kalinisan. Ang mga paring ito na nagbabantay sa walang hanggang apoy sa templo ni Vesta ay may mabigat na parusa kapag nilabag ang panata. Ibinabaon sila ng buhay sa selyadong silid sa ilalim ng lupa. Samantala, ang mga lalaking kasama nila sa pagkakasala ay pinapatay sa ibang paraan. Ang parusang ito ay may malalim na kahulugang simboliko dahil ang mga Vestal ang tagapangalaga ng banal na apoy ng Roma. Ang paglabag nila sa kalinisan ay hindi lang itinuturing na personal na kasalanan, kundi direktang banta rin sa proteksyon ng mga Diyos at kaayusan ng relihiyon ng Roma. Ang kapayapaan at kasaganaan ng lungsod ay itinuturing na nakaasa sa ritwal na kadalisayan ng mga Vestal. Kaya ang kanilang pagkakasala ay katumbas ng pagtataksil sa mismong Roma. Kaya alin sa mga brutal na parusa ng Roma ang pinakanakakakilabot para sa iyo? Ibahagi ang iyong sagot sa seksyon ng mga komento sa ibaba.